Ang kasaysayan ng Pilipinas sa ilalim ng Imperyong Espanyol, 1521 hanggang 1899. Ang kasaysayan ng Pilipinas sa ilalim ng Imperyong Espanyol ay puno ng mga pangyayari na nagbukas ng mga bagong pagkakataon at hamon sa mga tao sa kapuluan. Mula sa mga unang pagsubok sa kolonisasyon hanggang sa pagbuo ng isang makabansang pagkakakilanlan, ang panahong ito ay nag-iwan ng malalim na bakas sa kasaysayan ng bansa. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mahahalagang kaganapan mula 1521 hanggang 1899, ang mga pangunahing tauhan, at ang epekto ng kolonisasyon sa lipunan at kultura ng mga Pilipino. Ang unang pagsubok ng mga Espanyol sa kolonisasyon. Matapos ang hindi matagumpay na karanasan ni Magellan sa Pilipinas, nagkaroon ng isang matagal na pahinga bago muling nagkaroon ng pagsubok na kolonisasyon noong 1542. Pinangunahan ito ni Ruy Lopez de Villalobos, na umalis mula sa Mexico kasama ang 6 na barko at mahigit 400 tao. Sumalungat sa payo ng kanyang navigator. Humimpil sa Mindanao. Walang mga supply na natira. Umabot sa Sarangani. Inangkin ang teritoryo para sa Espanya. Sa kanilang pagdating sa Sarangani, tinawag nila ang teritoryo para sa anak ni Charles V, na si Crown Prince Philip. Agad silang nakatanggap ng sulat mula sa isang Portuges na barko na nagtatanong kung bakit sila naruroon, na nagpasimula ng isang maiikli ngunit mahalagang komunikasyon sa pagitan ng mga Espanyol at Portuges. Ang pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi. Noong Nobyembre taong 1564, isang ekspedisyon sa ilalim ni Miguel Lopez de Legazpi ang umalis mula sa Mexico at nakarating sa Pilipinas noong Pebrero ng susunod na taon. Dumating sila sa Cebu, kung saan nagtagumpay sila sa pagsakop sa lugar sa kabila ng lokal na pagtutol. Unang kolonyang Espanyol sa Pilipinas. Paglawak sa isla ng Panay. Pagkakasangkot sa mga piratang Muslim. Pagsakop sa Maynila at Tondo. Ang Maynila ay muling pinangalan ng Nueva Castilla at naging kabisera ng mga Espanyol sa silangang India. Sa kabila ng opisyal na pagbabago ng pangalan, nanatili itong kilala bilang Maynila. Sinimulan ng mga Espanyol ang kanilang kolonisasyon sa pamamagitan ng puwersa at kultura, na nagresulta sa mabilis na pag-unlad ng mga kolonya. Ang impluwensya ng mga misyonerong Katoliko. Malaki ang naging papel ng mga misyonerong Katoliko sa kolonisasyon. Nagtayo sila ng mga paaralan at ospital kasabay ng kanilang mga simbahan, na nagbigay ng edukasyon at serbisyong pangkalusugan sa mga lokal na tao. Pagtayo ng mga paaralan at ospital. Pagbuo ng mga fortipikasyon o presidios. Pag-atake ng mga lokal na datos. Noong 1587, isang grupo ng mga datos ang nagplano ng isang rebelyon laban sa mga Espanyol, ngunit ito ay nahuli at ang mga lider ay pinatay. Ang mga Espanyol ay nagpatuloy sa kanilang pamamalakad sa kabila ng mga pagsubok mula sa mga lokal na tao at mga banyagang puwersa.
Ang mga panlabas na panganib sa kolonisasyon. Ang mga Portuges, Chino, at mga Muslim na estado ay nagbigay ng malaking hamon sa mga Espanyol. Ang mga Chino ay naging isang patuloy na abala ngunit hindi seryosong banta, habang ang mga Muslim na estado ay regular na umaatake sa mga pulo ng Pilipinas. Pakikialam ng mga Portuges, pag-atake ng mga piratang Chino, pag-claim ng mga Hapon sa teritoryo, pag-atake ng mga Muslim na estado. Ang pinakamalaking banta sa mga Espanyol ay nagmula sa mga Dutch, na nagkaroon ng matagal na hidwaan sa Espanya. Ang labanan sa pagitan ng mga Espanyol at Dutch ay nagpatuloy sa loob ng maraming taon, na nagdala ng mga labanan sa Southeast Asia at sa Karagatang Pasipiko. Ang pagsasama ng Pilipinas sa Viceroyalty ng New Spain. Sa paglipas ng panahon, ang mga Espanyol ay nagpatuloy sa pagsasamantala sa mga likas na yaman ng Pilipinas. Ang mga sistemang pang-agrikultura ng Espanya ay pinilit sa mga lokal na tao, na nagresulta sa pagbuo ng sistema ng encomienda. Pagpapalawak ng agrikultura, pagtuon sa mga cash crops, limitadong kalakalan sa ibang bansa. Ang mga katutubong Pilipino ay pinilit na magtrabaho para sa mga Espanyol, na nagdulot ng matinding hirap at pagsasamantala. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy na lumalago ang populasyon ng mga Espanyol sa mga pulo. Ang epekto ng mga digmaan sa Europa. Noong ika-18 siglo, ang mga digmaan sa Europa ay nagkaroon ng epekto sa mga kolonya sa Asya. Sa panahon ng Pitong Taong Digmaan, sinubukan ng Britanya na sakupin ang Maynila, na naging isang mahalagang sentro ng kalakalan. Pag-atake ng Britanya sa Manila. Pagsabog ng digmaan sa Manila Bay. Pagkakaroon ng gobyernong nasa Pampanga. Ang digmaan ay humantong sa isang kasunduan na nagbigay diin sa mga karapatan ng mga Espanyol at ng Katolikong simbahan, subalit nagdala din ito ng kaguluhan at pag-aaway sa loob ng mga lokal na tao. Pagbubukas ng mga port at pag-usbong ng kalakalan. Sa pagpasok ng ika-19 na siglo, ang paglipat sa industrialismo ay nagbigay diin sa halaga ng kalakalan ng Pilipinas. Noong 1834, nagbukas ang mga daungan sa buong mundo, na nagbigay daan sa pag-unlad ng kalakalan. Pag-usbong ng gitnang uri, pagsasara ng mga communal farm, pagsimula ng mga pribadong negosyo. Ang mga Pilipino na nakapag-aral sa mga unibersidad sa Europa at Amerika ay nagdala ng mga bagong ideya ukol sa kalayaan at mga karapatan. Ang pagkakabuo ng isang pambansang pagkakakilanlan ay nagbigay ng inspirasyon sa mga Pilipino na makipaglaban para sa kanilang karapatan.
Ang pagsiklab ng Rebolusyong Pilipino. Noong 1898, nagsimula ang Rebolusyong Pilipino na may layuning maging isang malayang bansa. Sa kabila ng mga tagumpay sa kanayunan, hindi nila nasakop ang Maynila, na nagdulot ng mga hamon sa kanilang pakikibaka. Pagbuo ng pamahalaang pansamantala, pagsusulat ng konstitusyon, pagsilang ng unang republika ng Pilipinas. Ang pakikidigma sa pagitan ng Espanya at ng mga Pilipino ay nakipag-ugnayan sa labanan sa Cuba, na nagdala ng mga Amerikano sa eksena. Sa labanan ng Manila Bay noong ika-1 ng Mayo taong 1898, nagpasya ang mga Amerikano sa kapalaran ng mga Pilipino. Ang pagwawakas ng Imperyong Espanyol. Ang pagkatalo ng Espanya sa mga labanang ito ay nagbigay daan sa pagbuo ng unang Republika ng Pilipinas noong ika-21 ng Enero taong 1899, sa ilalim ng pamumuno ni Emilio Aguinaldo. Subalit, hindi kinilala ng mga Amerikano ang bagong estado, na nagdulot ng panibagong digmaan. Pag-amin ng mga Amerikano sa bagong estado. Pagkakaroon ng digmaan laban sa mga Amerikano. Pagsasaalang-alang sa mga karapatan ng mga Pilipino. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin sa mahaba at masalimuot na kasaysayan ng Pilipinas sa ilalim ng Imperyong Espanyol. Ang mga karanasan ng mga Pilipino sa panahong ito ay nagbukas ng daan para sa kanilang paglalakbay patungo sa kalayaan at kasarinlan. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, paki-like and share ang video na ito. Mag-comment ka na rin ng kwento na gusto mo at gagawa natin ito ng video.